Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning, good morning. Ngayon po ay nandito tayo sa Santo Cristo Integrated School. Bali nga po. Gaano tayo? Gagawin ko po yung grass cutter. Kasi nga po ay nasira. Ito yung grass cutter na to. Ito po ay bago lang to. Ilang araw pa lang ginagamit. Bali nga, nagka-problema po siya. Ayan. Bali nga po, ilang araw pa lang ginagamit ito, yung grass cutter na to. Ito po ay GX35 Honda 4-stroke. Made in Thailand po yan. Ang naging problema po niya, simple lang naman. Yan po. Kung makikita nyo, ito pong goma. Yung goma ng pump nasira. Nasira po siya. Kaya po, ayan, bumili po ako. Bumili po ako kahapon. Ay, kahapon niya. Kahapon niya, bumili po ako. Bumili po ako ng kapalit. Bali, ito po ay 100 pesos. Mahal din pala. Mahal din siya. Bali, sabi nung utility, ito po ay gumagana naman. Gumagana din, kaso nga lang, dahil sabog nga po ito. Sabog nga po itong goma. Kaya ayan, meron pa siyang stock na gas. Eh, darating po ang araw niyan. Yan po ay hindi aandar hanggat walang hindi pinapump na ganito. Ito po yung ano niya. No? Ito po yung nasira niya. Ganito. Bali, ito po ay 100 pesos. Binili ko nga kahapon doon sa may Aluwa. Ayan. Trabaho po niyan, magpump para ano siya, para umakyat yung gas sa taas. Yan po. Bali yan niya po. Sisimulan na po natin gawin yan. Bali po, dito tayo gumagawa sa States kasi nga po malamig dito. Tapos, bukod sa malamig, eh, okay dito. Simulan na po natin baklasin yan. Yun, ang pamihit ang kailangan. Kailangan po pala ng pamihit. Meron naman ako. Ano po, nakakuha tayo ng maliit na pamihit. Okay, Bali yan po, dalawang tornilyo lang yan. Dalawang tornilyo, tapos hugutin natin yan. Yan. Bali yan. Nasa nasanay na rin po tayo kasi nga po dahil sa isang grass cutter namin ginagamit dito, ay lagi ko na lang yun ang ginagawa ko. Kaya yun. Nasanay na rin po sa pagbabaklas kahit pa paano. Nasanay na. Medyo ano lang to. Bago-bago. Bago-bago, luma-luma. Pero ito ay bago po ito talaga. Kailangan natin mag-adjust, magtanggal ng gamit pa po ako ng ano nito. Yung ito meron po tayong gamit dito mga allen wrench. Allen wrench. Allen wrench po ang gamit natin dyan. Yan, tapos mahuhugot natin yan. Tapos nagdala ako ng screw na maliit. Pang ano po, pang tanggal dito sa meron pa yan eh. Nasaan pa ba? Asan pa yung allen wrench? Yan. Meron pa yan eh. Tornilyo pa sa ilalim yan. Yan. Hugot na. Alam hugot ito. Basag po kasi yung baklas, natanggal na. Bali, ito po yung choke niya. Yan, choke yan. Yan po, makita natin sira. Yun. Yan po yung sira niya. Ayan. Sabog po yung goma. Yan po yung tatanggalin natin at papalitan. Madali lang naman palitan yan. Babakasin ko lang yung apat na tornilyo dyan. Tapos kakabit ko na. Ayan po, ganyan lang yan. Bali, yan po yung sira niya. Yan po, ito po nga po yung pamalit natin. Yan. Sakto-sakto lang po dyan yan. Ito, babakasin po natin yung apat na tornilyo na to. Isa, dalawa, tatlo, apat. Bale niya po, nagdala po ako ng screw. Pwede rin naman po yan. Yan, sakto-sakto din naman po yan. Pambaklas dyan. Apo, bakasin na po natin.
Bagong-bago eh. Sira. Siguro po eh talagang gano'n. Hindi naman lahat ng bago eh, basta po ginagamit eh talagang masisira. Para hindi po masira yan, huwag gagamitin. Yun lang ang mahirap doon. Honda, ano ito? Honda GX35 4-stroke. Malakas po. Malakas po siyang gamitin. Ang ginamit siya kahapon, lakas. Isang araw, ang lakas eh. Eh, hindi ko nga nangyari yung grass cuttering ko kasi nga alam ko nasira. Eh, tapos kahapon ginamit pa ng libo-libo na ano niya. Gumana siya, gumana. Pero sabi ko sa kanya, darating ang araw eh, yan eh, hindi gagana. Walang tornilyo. Po, nabaklas na po natin. Yan. Yan, yan lang po yan. Yan, may apat na tornilyo dyan. Tapos yun, nalaglag na. Oh. Yan. Yan, ganyan lang siya. Yan po yung sira. Oh. Sira siya. Laki. Tapos ito nga po ipapalit natin. Madali lang naman yan. Napakadali, simple-simple lang gawin. Pero iba siguro, sa mga hindi pa nakakapagbaklas nere, medyo, siyempre, mahirap to. Pero sa kagaya ko nakapagbaklas na ng ganito, madali na lang po ito. Yan, para sa akin kasi nga po, sanay na rin. Kasi nga po, ilang beses yung grass cutter na luma dito, ilang beses ko na pinapalitan yon ng ganyan. Nasisira po kasi. Yan po, bagong-bago siya. Honda. Po, palitan na po natin. Po, naikabit ko na. Oh. Bilis lang, oh. Naikabit ko na po siya. Lapat lang. Okay.
Pero alis ka na ba? Alis ka na ba? Ah, sige. Ito si Chico yun. Ayusin ko lang. Ganito. Ayusin ko lang. Sipati lang natin mabuti kung lapat. Kung lapat yung pagkakabit. Dapat naman. Lapat naman siya. Tama naman. Okay, kailangan higpitan ng konti. Yan po. Bale po, sasampulan natin. Ilagay ko rin ano dito. Yung paghigop, paano kung hihigop siya. Siyempre ito. Po, pinan po siya, nagpump naman. Yan, okay na. Kakabali, kakabit ko na lang yan. Ang ano na lang po, titingnan po natin kung may katas siya. Baka po may katas. Eh, minsan po, pagsisimulan po ng sunog yon. Pagka po may leak tapos nag-iinit itong makina na to, tapos may leak, maaari po siyang masunog. Kaya po dapat wala po siyang katas. Yan po, maayos naman. Wala naman po siyang katas. Wala naman.
Yan po. Yan, ginaganyan po yung pinapump na ganyan. Yan, okay na. Okay na. Okay, wala po siyang katas. Ayos. Wala po siyang katas. Ayos. Ngayon po eh, ibabalik ko na uli siya. Tapos para magamit na uli na maayos. Yun po. Simple lang. Simple lang. Okay, simple lang siyang gawin. Okay. Nabet. Simple na Betsy. Yun. Ano naman yun eh. Parang tayong, okay, dapat. Tapos ere. Ito. Malinis naman po siya. Malinis po siya kasi nga po bago. Bagong bago. Kaya malinis siya. Sira. Wala. Ito wire. Ito po yung ano, kinabit ko na yung wire para sa kanyang on-off sa power. Antayin na po natin siyang itornilyo ngayon. Tornilyo ko muna dito para walang kawala. Hindi ng tornilyo. O siyempre, nakabit ko na to. Yun. Ganun lang po kasimpleng gumawa ng grass cutter. Mga minor na problema, kayang-kaya po natin. Huwag lang po sa makina. Pero po, ganito lang minor, kayang-kaya yan. Minor problem. Ano yun? Saan yan? Ano ba?
Hindi po dugo, ano. Yan. Higpitan lang natin to. Ayan, bali yan po, higpitan ko na po ito. Ayan na po kasimple. May andar na yan. Masarap pong gamitin, malakas. Parang mas nagagandahan po ako dito sa 4-stroke kasi ano po siya, hindi na po kailangan haluan pa ng tuti. Kaya yung hindi po kagaya ng ibang brand na kailangan pang haluan ng tuti, yung mga 4-stroke. Eh, ito po kasi ano lang, kailangan po dito lagi lang i-change oil. Hindi po basta pinagtatagal para hindi masisira. Yan po yung pag-alaga sa grass cutter. Yan po kasi hindi tuti, eh, pwede po makakalimutan yun. Pagka nakalimutan lagyan, yari. Po, eh, higpitan ko po uli mo muna mamaya yan, eh, pero higpitan ko po muna itong iba, ano, itong mga alerens na yan. Higpitan ko muna yung mga alerens. Yan. Yeah. Pag na po andar. Umandar na siya. Bali, kakabit na lang yung air cleaner, tapos okay na. Bali, gagamitin ko po siya dun sa beret sa likod. May natitira pa pong i-grass cutter sa likod ng konti. So, ito po.
Pagpagin na rin. Ready. Ano lang, reclam lang, reclam. Okay, tapos pupunta po muna tayo sa likod. Ayan po, susubukan po natin grass cutter kasi nga po kagagawa lang. Kahina ng signal. Bali nga po, pinalitan ko po siya ng pump kasi nga po, aamoy po yung gasolina niya. Matatapos yung gasolina niya pag di pinalitan. Kaya po obligadong palitan niya po. Subukan po natin.
Ayan po natin yung maayos ang gamitin. Malinis na. Ayan. Doon na po tayo sa gawi doon sa dulo. May natitira pa po akong konti ron. Ayun po yung aking tatapusin na.